Namumula yung namumula yung mukha ko, tsaka yung mata ko namumula. Kasi kahapon, no? Kasi kahapon nag-ano ako, nag, nag-welding ako kahapon. Hindi ako gumamit ng salamin tsaka mask. Kasi ngayon, kaya yun, ano yung mata ko ngayon na na ano siya na, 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 na-irita siya. Kaya huwag kayong gagamit ng, ay, huwag kayong mag-welding sa mga welder, huwag kayong mag-welding ng ano, ng wala kayong face protection. Yan. Hindi nasunog siya, guys. So guys, nga, nga pala ano, ah, dito ako sa Mapanas, ayan. Oh, diba? So yun, yun yung tinatawag nila na, yung tinatawag nila na formation rock ng, sabi nila, ito, the sleeping lion daw. Yun, yung tinatawag nila. Meron pa. So nga pala, nandito tayo sa ano, dito ako sa tabing dagat kasi galing ako ng Mapanas, nag-deliver ako ng tuyo. So yan. Ah, kumain muna ako kasi nagutom. Ala, alauna na eh. Alauna na ako. Bali, alauna na ngayon. Bali, yun na yung tanghali ako, alauna. Bumili ako ng isang fried chicken, yan, Crispy King, tsaka isang kanin, tsaka, siyempre, Mountain Dew. Sarap kasalo. Guys. Ang ganda dito guys. Yan. Mm. Diba? Nga pala, kasi ipopost ko to sa nakapulot pala dun sa cellphone ko, tsaka yung wallet ko, tsaka yung pera na, kunting pera, five hundred lang, five hundred lang naman, nandun. Pakibalik naman yung wallet ko, kahit yung cellphone, tsaka five hundred na kasayo na. Yung cellphone lang, please pakibalik. Kasi importante yung mga I D na yun. Kasi wala akong, andun lahat ng I D, ah, is, ano, ah, national, voters, lahat, lahat ng I D. Ah, pag, basta lahat nandun. Basta pakibalik lang po. Alam ko mahihiya ka kasi ibalik yun. Pwede itapon mo lang sa tindahan. Tapon mo lang doon na. Maraming salamat. Sana may balik po yung, may balik yung I D. Yung I D lang. Yung I D na lang. Huwag na yung cellphone, pera. Okay po. Hmm.
Ba? Ang ganda ng Samar. Dito ako sa Samar. Sa Mapanas, Northern Samar. Ayan. Ay, uwi na tayo. Magsasaing pa ako eh. Hmm. O, uwi na tayo kasi magsasaing pa ako. Tapos, mamamlansya. Tapos, yun, magbabantay pa ako ng bunso kong anak. Ayun. Yun guys, yung, yung sidecar natin. Dito na lang side. Buti nga lang, nakabenta ngayon. Kung wala, na, ang lungkot ng buhay ko ngayon. Nawala na ako ng cellphone. Sige guys, mag-drive na tayo.